Bilang pakikidalamhati sa mga biktima ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas, pinangunahan ng Israel Chamber Commerce of the Philippines ang candlelighting ceremony sa Quezon Memorial Circle ngayong araw. May ulat si Noel Talacay live. Noel?
Dayan, nandito pa ang mga bulaklak at nakasindi pa ang mga kandila matapos isagawa kanina dito sa loob ng Quezon City Circle ang la- candle lighting ceremony bilang ah, pag-alala o inaalay sa mga nasawi sa giyera sa Israel. Pinangunahan ng Israel Chamber Commerce of the Philippines o I C C P ang candle lighting ceremony dito sa Quezon City Circle ngayong hapon. Ayon sa grupo, kinukundena nila ang pag-atake ng rebeldeng grupong Hamas sa Israel, kung saan batay sa tala ng grupo, nasa one thousand four hundred na ang mga nasawi sa Israel, kabilang na dito ang apat na O F W. Kaya naman naglagay o nag-alay na rin sila ng panalangin at uh, para sa mga nasawi at sa mga naipit sa giyera sa nasabing bansa. Naniniwala ang I C C P na sa kabila ng madilim na pangyayaring ito ay malalampasan ito ng Israel at uh, mananaig ang kapayapaan. Dayan, sa mga oras na ito, makakasama natin ang isang miyembro ng I C C P na si Rachel Maulyon. Ma'am, live po tayo sa Ulat Bayan at ano po ang gusto niyong iparating sa event na ito?
Uh, sa event na ito na we gather here today uh, with Israel Chamber of the Philippines with the heart full of solidarity and empathy to express our unwavering support for the people of Israel and all the innocent victims of this brutal terrorist attack of Hamas happened in Israel. Um, the Philippines stands with uh, with uh, with the Israel in pursuit for a brighter uh, and peaceful future.
Ma'am, one more question. What message that you would like to give doon sa mga family na nandoon ngayon sa Israel, lalo-lalo na sa mga Filipino?
Para naman sa ating mga kababayan na at mga pamilya nila na nasa Israel, nais namin iparating ang aming masigasig na pag-alala at pagmamahal sa inyong mahal sa buhay. Kami ay nakatayo kasama ninyo sa anumang pagsubok at panahon ng crisis. Uh, maging matatag at mag-ingat kayo. Lagi dyan, kami nagdarasal para sa inyong kaligtasan at kapayapaan.
Maraming salamat, ma'am. So, Dayan, yung po ulit si Rachel Maulyon, isa sa mga miyembro ng I C C P. At kaya naman ginawa dito sa loob ng Quezon City Circle dahil meron pala ditong uh, marker ng Israel-Philippine Friendship Marker na inaalay naman sa kabutihan na nagawa ni dating Pangulong Manuel L. Quezon dahil siya lang naman ang tumanggap doon sa one thousand three hundred Jews nung nagkakaroon ng Holocaust sa Israel. At isa rin siya sa mga nagsulong sa U N na magkaroon ng State of Israel. Dayan?
Maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.